Cars.
Mhm.
Tuloy-tuloy ang ating fun encounter kasama mga shark at stingray sa isang oceanarium sa Maynila.
Pero dapat pa rin daw mag-ingat, lalo na kapag inatake ng mga pating. Aba, paano nga ba makakaiwas dito? Alamin natin kina Love, Tonipet, Luane, at Arn. Good morning, guys!
Pag may dugo sa katawan, iwas.
Pag may dugo.
Aba, magaling, magaling, magaling!
Hello!
Lynn!
Hello from the other side.
Woohoo!
Hello!
Naks.
Hello from the other side!
Hello! Kaya naka, kaya nakita mo yung shirt ni, yung, yung, yung ano ni Lynn. Hello.
Oh, hello lang. Oh, hello
Kaya nga, hello
Hello, Lynn!
lang.
from the other side.
Ba't ka wala, ba't ka wala rito?
Hello! Ayan mga kapuso, tuloy-tuloy pa natin uh, close, super close encounter with sharks dito po sa Manila City and of course,
And stingrays.
That's right.
stingrays na rin.
Correct. At ang babait naman pala ng mga sharks na nandito, Ate Love.
Oh nga eh, sabi nga sa'yo, hi Luane!
Steady lang sila.
<laughs>
Totoo, may nangangalabit. May nangangalabit.
I'm a shark!
Pero Luane, hindi daw lahat ng sharks eh ganun kabait. Kasi naitala nga noong uh, two thousand fifteen na ang pinakamaraming bilang ng unprovoked shark attacks sa buong mundo.
Correct.
<laughs> Dahil daw po yan sa napakaraming factors, gaya po ng pagdami ng human population, tao talaga, oh, global warming at El Nino.
Mm-hmm.
Naku!
Tama kayo riyan. Ayon sa International Shark
Ay, sorry!
Ay, ay.
Attack File ng University of Florida, may humigit kumulang ninety-eight cases na raw ng shark attack last year at anim po riyan ang naging fatal attack.
Oh
Ay, nako.
Para mas makilala natin ang mga pating at ang mga stingrays na rin, makakasama natin si, hindi si Ginoong Steve Irwin, sa
my.
<laughs>
malangit nawa, si Mister Erwin Romero, ang senior shark trainer ng Manila Ocean Park. Good morning, sir.
Ayan.
Good morning po.
Kuya Erwin, good
Good morning.
Alright.
Good morning.
Morning!
Sir Erwin, normal po ba? Tanong, normal po ba sa mga pating ang uh, umatake?
Umatake.
Ah, ah, ang mga shark ay tinuturing na apex predator ng karagatan na kadalasan sa mga shark attack na papagkamalan lang nilang pagkain yung mga swimmer at mga surfer.
Mm-hmm. Ah, okay.
Ah.
So, sabi nila, pag, pag nakaamoy ng dugo, oh, yun na daw ang atake na raw.
Totoo ba yun?
Ah, hindi naman kad, ah, hindi po naman lahat.
Hindi lahat. Oh.
Pero totoo na kahit na mila-milya, nakakaamoy sila ng, ano, ng
Ng dugo.
Opo, yun po.
dugo. Oo, totoo po yun.
Yun ang kanilang, ano, malakas ang ano nila.
Oo.
Ayan.
Pang-amoy, ganon.
Opo.
So yung mga nurse shark, ano ba talaga?
Correct, correct.
Ah, normal ba sa kanila talaga na relax lang sila, chill lang sila?
Opo, yan po yung mga ah, shark na mabab- mga kuwan sila, warm lang sila.
Oo.
Okay, yung tony na nurse sharks natin, galing yan sa ang bansa?
Ah, local po, local po
Ah, local
Local yan.
lang po natin yan.
Palawan
atin pala
From
lang daw.
yan?
Palawan po yan.
Palawan.
Oy!
Proudly
From Palawan.
Mm, yay!
Philippine made. Ang mga to. Dito sa ating aquarium dito, pa, maaari nyo sila maka, maka-encounter na very safe naman.
Mm-hmm.
Apat ang ating mga Tawny Sharks dito at uh, dalawang lalaki, dalawang babae, dalawang pares yan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Correct, correct.
Opo.
At yung mga stingrays, huwag natin kalimutan, ilang ilan ang mga stingrays?
Meron twenty-seven, di ba?
Na twenty-seven.
twenty-seven ang stingrays natin dito.
twenty-seven na stingrays.
twenty-seven stingrays.
At mapapansin nyo, sa, sa totoo lang, kanina pa sila lapit ng lapit sa amin, maski wala po kaming dalang pagkain.
Very friendly. Oo.
Ay, lumalapit po sila, ganun po sila
<laughs> Opo.
Oo.
ka-friendly.
Sa uh, humigit kulang uh, forty, four hundred sixty-five kasi na known daw na species ng mga pating, eh, labindalawang species lamang ang pinaniniwalaang mapanganib.
Oh, ito.
Huwag Kayo mag-alala, wala rito yan sa Pilipinas at dito sa Ocean Park. At yung tatlong nga yun, Great White Shark, Bull Shark at Tiger Shark.
Okay. <laughs> Yun naman pala.
Ayun, mga kapuso. Ayan, Luane.
So, Kuya Erwin, ano ba yung mga dapat nating tandaan para makaiwas tayo sa pag-atake ng mga shark?
Ah, sa pag Opo, kalmado
Dapat, ano, kalma.
Oo.
lang po tayo. Tapos pag nasa area po ta- na nila, ah, ah, kung maaari po, ah, wag natin sila i-approach.
O, demonstrate ko ha, kalma.
Ah, wag, steady lang, steady.
Pero huwag kang lumapit sa kanila.
Huwag
<laughs>
Steady
Bawal.
po natin yung hawakan talaga sila kasi
lang.
Bawal hawakan.
Even the stingrays din po, bawal din po.
opo, ganun po.
Ah, okay.
Hab, ay, yung pananamit. Paano yung mga pananamit?
Oo. Kailangan ba makulay, maano, dark?
Ay, mga bright colors po, pa, pa.
Bright colors, buti na lang.
Oo, kasi daw pag ano,
Eh, paano ka? Naggano ka?
Kaya nakatakip, kaya nakaganon
Naku, kitang-kita.
nako, hindi basta hindi masyadong ano, shiny, di ba?
ako. Kaya nakatakip.
Opo.
Basta wag daw shiny kasi pag shiny feeling nila, pag nakita nila sa tubig, kaliskis, akala nila isda ka.
Oo. Uh, oh, ayan na.
Oh, ito naman ay isa sa mga stingrays natin dito. Ang lambot nila.
Yan yung leopard.
Wow!
Ito ang leopard
Ito nasa gilid, leopard stingray. Ito na
Leopard
stingray.
itong gilid nila,
Leopard
stingray.
itong mga nasa gilid,
stingray.
Beautiful.
ito kanilang fins na tinatawag.
Oh! Ang cute-cute, mga kapuso.
At uh, ang, ang friendly nila, lumalapit sila kapag ito kay, kapag gutom sila. So, iwasan ninyo rin kapag lumalangoy kayo sa open water. So, iwasan niyo rin na uh, lumangoy ng gabi, mga night swimming, kasi
Opo, night swimming.
Yes.
nanginginain sila, gutom sila kapag gabi.
Or madaling araw.
Madaling.
Pero dito sa Ocean Park, safe naman.
Parang tayo.
<laughs>
Uh, studio muna.
<laughs> Pero maraming best friends dito si Lynn, ha?
Ay.
Lagi niyo nakakasama to. Hi, Lynn!
<laughs> Back to
Back to studio tayo.
Hello, Sir Sunny!
studio.
Sir Sunny Samson!
Morning!